Daw may nagkakaskas na bakal sa bakal. Kaya titignan natin kung
May sumasabit dito.
yan, kaya pala nag-iingay siya yan sa kanyang cover ng panggilid. Yan guys. Yan tumatay yung gasgas oh. Pa-check nyo na agad kasi gawa na ngayon, sumasabit doon. Kung napabayaan yan. Ayan guys, oh, makita nyo yan guys. Ayan. Ayan, may gahe. Ayan. Yan. Kita nyo naman gasgas na gasgas. Kaya siguro maingay ito. Yan, kaya yan ang magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Yan. Yamaha Mio S40. Yan guys. 155. Yan ang gagawin natin. Maingay daw itong kanyang panggilid o kung tawagin ng CVT. Yan. Maingay, parang may sumasayad. Yan ang check-upin ng ating mekaniko. Tingnan natin kung saan nanggagaling yung kanyang ingay nito. Kasi para daw may nagkakaskas na bakal sa bakal. Kaya titignan natin kung saan ba nanggagaling yung problema ngayon guys ha. Yan guys, bago natin tingnan kung saan nanggagaling yung problema niyan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video. At wapas guys, yan, binubuksan na ng King kung saan nanggagaling ba yung maingay na yung parang nagkakaskasan na dalo na bakal na parang sumasayad guys. Yan, binubuksan na ni King guys ha.
May sumasabit dito.
Yung guys, ang sinasabi ng aking mekaniko na si King, parang may sumasabit sa loob ng CVT niya.
Malalaman naman yan. Malalaman naman yan pagkapapalitan na lang.
Kaya parang maingay. Kaya bubuksan natin yung guys.
Benta mo na.
Ayan. Guys, wait lang guys.
Benta mo na sa akin 2,000, babayaran ko na kagad ngayon.
Mabubuksan na. Makikita natin kung saan talaga may problema.
Kagaya pa nung kay Romilian.
Yan ba? Ano yun? Ay,
Ano?
sumabit.
Ano King? Kaya saan?
Daw, may sumabit.
Yan guys, dyan pala sumasabit yung kanyang drive face pulley. Yan, kaya pala nag-iingay siya yan sa kanyang cover ng panggilid. Yan guys. Yan tumatay, kita nyo may gahi siya guys. Yan, ayan, yan. Hindi pa natin ang dahilan kung ba't sumasayad yan guys. Tingnan natin.
Yan pala ang dahilan guys. Yung kanyang tornilyo na lost thread, kaya siguro lumuwag, dumikit yung kanyang drive face pulley sa kanyang cover. Kaya nag-iingay guys ha. Yan pala naging dahilan niya, gasgas na yan. O, yan. Kita nyo na may gahe guys. Yan ang naging dahilan niya, lumuwag yung tornilyo niya na lost thread. Kaya sumasayad doon sa kanyang cover ng panggilid guys ha. Kung tawagin ng iba ay CVT. Yan guys ha. Yun ang dahilan no, kaya nag-iingay yan guys ha. Parang may nagkakaskasang bakal. Kaya pala lumuwag yung kanyang tornilyo, sumasayad doon sa kanyang cover. Yun lang ang dahilan niya no. Yan no. Yan no, kita nyo, gasgas oh. Pa-check nyo na agad kasi gawa na ngayon, no, sumasabit doon. Kung napabayaan to, baka masira itong drive face pulley. Kaya guys, ayan. Kaya medyo may tama na. O yan. Ayan guys, oh, kita nyo yan guys. Ayan. Ayan, may gahe. O yan. Ayan. Oh. Kasi nga lumuwag yung tornilyo niya dito. Kaya nagkaganon. Siguro katagalan ng gamit, kaya siguro na naglumuwag. Yan guys, yan. Siguro kaya nabuksan to na hindi masyadong na higpitan kasi medyo bago yung kanyang ano, kanyang pambel. Kaya siguro ito yung lumuwag to. Hindi masyadong na higpitan guys. Yan guys, dyan tumatama yung drive face pulley niya guys. Yan, kita nyo may gahe yan oh. May gasgas dyan tumatama guys. Ayan, yan guys ha. Yan. Yan. Kita nyo naman gasgas na gasgas. Kaya siguro maingay ito. Yan. Kaya yan ang dahilan niyan guys ha. Lumuwag yung kanyang tornilyo sa kanyang drive face pulley. Tapos lumapat dyan yung kanyang drive face pulley. Ha guys ha. Yan guys, tip. Pag magpapagawa kayo, medyo inyo rin, tingnan nyo rin kasi baka maka-experience kayo ng ganyan na pinagawa nyo tapos medyo hindi masyadong nahigpitan yung kanyang drive face pulley nut ay sigurado mangyayari sa inyo yan guys. Kaya dapat maiwasan, check-checkin nyo rin yung kanyang ginagawa. Kumbaga, pwede nyo may suggest sa magagawa na pwedeng pakihigpitan, baka lumuwag at tumama sa cover yung kanyang drive face pulley. Yun lang guys, ang tip ha, para mas okay. Siguro ang magiging problema niya, papalitan lang natin ng nut yan guys ha. Yan lang papalitan, itong nut niya, papalitan natin yung nut na yan. Yun lang ang solusyon dyan guys. Yan guys, nut lang papalitan natin dito ha, yung nut ng kanyang drive face pulley. Yan lang ipapalit natin, wala nang ibang gagawin dyan, kundi yun lang. Papalitan natin ng nut yung kanyang drive face pulley. Yung kanyang drive face pulley naman, okay pa naman. Medyo may gasgas na konti, pero okay pa naman daw, sabi ng ating mekaniko. Kaya wala nang papalitang iba, kundi yung nut lamang yan. Kinakabit na uli niya yung nut guys. Ayan, oh. Yung nut lang nasira doon guys ha. Yan, kinakabit na ng ating mekaniko yung mga ano, kanyang mga pang-cover. Yan, okay na yan. Tete, testing na natin yan kung mawawala na yung ingay niya. Pero kanina maingay. Nagkakaskasan talaga. Kaya masubukan natin mamaya guys ha. Yun lang ha. Nut lang ang ginawa natin dito. Yun lang nut ang pinalitan guys ha. Okay guys.
Bebe. Jump and go. Parang masarap sumama doon sa gala niyo ngayon.
Hulog ah.
Ha? Tulog. Tulog.
Huwag ka lang magtangka at maraming lubak sa mga
Marami.
Ha?
gabatya. Putang ina mga lubak yan.
Sa Quezon?
Oo.
Ayos lang yun. Uwi natin dito sa Laguna yun.
Kaya mo yun, pero ko.
Iuuwi natin yung motor dito ng tulak. Inang niya. Sinong mga kasama?
Kaya, hiritin mo nga kung meron. Oh, wala na ano. Kaya, isa pa nga.
950.
Bomba. Kaya guys, wala na yung ingay oh. Kanina maingay yun. Wala problema. Drive face fully. Lumuwag ang tornilyo. Okay guys. Kaya boss, okay na? Good. Yan guys, okay na. Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Ayan guys, thank you for watching guys ha. God bless you all guys. Yan, ayos na, kinala na ng may-ari. Nut lang ang pinalitan natin doon ha. Yun lang naging problema noon. Yun lang naging dahilan, yung kanyang nut na lost thread. Kaya yun lang pinalitan natin, walang iba kundi yun lang, nut lang guys. Yan guys. Yan guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys.